Edukasyon, Attorney Matula, kung ano na yung ginawa natin, tinatama ngayon yung curriculum po ng mga estudyante para mapalakas daw, mapataas yung proficiency, mapahusay ang kanilang kalidad. Pero doon pala sa K to twelve, ang target po nun, yung mga senior high school pang nag-graduate, dapat employable na. Hmm. Pero sabit po, pagdating sa employability, dahil inaayawan ng mga employers, ang gusto pa rin nila ay degree holder. Paano sa tingin ninyo, pag kayo naging senador, paano yung susolusyonan ito?
Oh, siguro ah, dapat i-review natin yung ating ah, batas sa sa edukasyon kasi tama naman po ah, kasamang Weng na kapag hindi ka college graduate ay mahirapan kang ah, pumasok sa ating ah, labor market at maempleyo, no?
Mhm.
Kaya palagay ko ay ah, kinakailangan talaga ng ah, masusing ah, pag-review ng ating ah, batas na tungkol diyan. At ah, siyempre, ah, kinakailangan talaga natin na i-upgrade din ang skills ng ating mga ah, estudyante.